Daming piso sale ngayon, 2026 po. Kung magbabalak po kayo magbiyahe next year, ngayon pa lang po ay bumili na po kayo. Ang dami pong piso sale. Ayan po, nag-start Manila to Davao po ito, June. Mag-start ang piso sale. Ayan, July. Jesus, ang dami na po. Halos piso sale po yan. Makikita nyo po, promo sale po lahat yan. Ngayon, tuturo ko din sa inyo mamaya, no? Yung, halimbawa, domestic ito, mamaya, tuturo ko sa inyo yung abroad naman. Halimbawa, magbabalak po kayo magbiyahe or magbakasyon sa Japan, Dubai, or South Korea. So, marami pa pong piso sale. So, ituturo ko sa inyo paano makahanap ng mga promo sale o mga piso sale, no? Okay, so panoorin niyo po ang video ito. Ituturo ko po sa inyo step by step. So, una muna, dito tayo muna sa domestic, no? Okay, so click po muna natin to. Sa mga bago lang po na hindi pa po nakapag-install ng Cebu Pacific or first time pa po mag-book dito sa application ng Cebu Pacific, punta lang po kayo sa Play Store. Ayan, type nyo lang po tong Cebu